Hello mga ka-viewers, good morning. Ayan nga, at ang aga-aga na naman dumating ni Gamis. Tuwing darating na lang talaga yan ay kumakain nga ako. Kaya ayan, syempre, naistorbo na naman ang kain ko at pinuntahan ko na naman siya kasi syempre, naka-tricycle lang siya. So nakaano naman kung patatagalin natin, paghihintayin natin dahil nga syempre nakaparada lang siya dito sa may harapan. Eh, pag may dumaan na sasakyan, eh, minsan hindi na makadaan. Kaya
May Coke ba? Ha? Coke na ano? Jelly.
Ano ba yan? May pag Baka madami ako.
Wala ka, oy. Hindi ko kaya ilalagay mukha mo nito, masisira. Ano lang ang flavor? Oh, halo-halo na lang. Dalawa lang.
Kuha na naman tayo ng gami. Pero meron pa ako dito. 1, 2, 3, 4, 5. Pero dito, medyo marami na rin wala. Kaya,
Yun nga, Kukunti na lang kasi ang natira na stock sa akin.
muna.
So, doon naman sa display ko ay may mga kulang-kulang na din. Kaya ayan, medyo marami-rami din yung kinuha ko.
May tanong nga pala ako mga ka-viewers. Magkano nga pala ang bentahan nyo ngayon sa gummies? Yan nga, at pakaway-kaway pa nga pala muna si nagtitinda ng gummies. Ayan, pagbigyan muna natin siyang magkaway-kaway dyan. At yun nga mga ka-viewers, balik tayo sa tanong ko. Ano nga, magkano kaya benta nyo ngayon? Magkano bentahan nyo ngayon? Kasi sabi ni nung nagtitinda ay pwede na daw yan 4, 5. Dapat daw 4, 5. Lahat daw ay 4, 5 na. Pero dito sa akin ay piso pa din. Ayan mga ka-viewers. Kasi nga, sabi ko sa kanya, ano ba yan? Bakit ano? Bakit, magkano na ba ang bintahan yan sa iba? Lahat daw talaga 4, 5. Pero parang hindi ko pa rin <laughs> kayang ibenta siya ng 4, 5 kasi parang feeling ko wala na talagang piso. Kaya ayan.
Wait, sige ma, sali. Sabihin ko, nabusog ako sa tindahan, ma. <laughs> Ma, nabusog ako sa tindahan.
Kakakain ng paninda.
Ayan, may dalawang sako pa kami ditong ukay.
Namimili pa kami.
<laughs> Ayan, meron pa dito isa.
Pili ng pili.
Kasi yung ukay namin nung Pasko, bago magpasko, itinigil na namin kasi siyempre busy-busy na talaga si Madam, hindi niya na maharap.
Kaya, ayan, apat na sako to. So, inayos namin. Ngayon, tatlong sako na lang ang kalalabasan.
Kasi nakabawas na kami.
Kasi nga, nanguha yan, kapatid ko. Kita ka ba?
Oh, yeah.
Kapatid ko na pang Miss Universe.
Yeah.
<laughs> Kapatid ng mister ko na pang model.
Yeah. Oh, walang kukontra.
<laughs> Sana all. Si Madam Nesty na madam lang talaga. <laughs> Walang ano, walang partida, <laughs> walang party.
Uy, pangkasal.
Uy, ano yan?
Pangkasal. Pangkasal ni ano, ni Grace.
<laughs> Tutyala, puti.
Teka.
Oo, siya ikaw kakasal.
<laughs>
Udlot tuloy eh.
Di, sige na, sukat mo na.
Naudlo tuloy.
Hindi, ano, sige.
Ay, oo, pang ano.
Ah, sige.